Ports! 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 Wala pa siguro si Ports, tulog pa. Asa na si Ports? Ports! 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 five fifty-two! Almost six A M na. Okay. Araw ng ano, Sabado. Yeah, araw ng Sabado. Okay, mag-ride ulit tayo. Short ride. Pero to, may hinihintay ako. Mga kasama tayo ngayong araw. Ang usapan namin actually is five A M. Pero yun, mag alas sais na, wala pa siya eh. Kaka-chat niya pa lang. Kanina pa ako hintay. Ito siya lalabas dapat. Hintayin natin, hintayin natin. So, umpisa na natin mga kasamingkil. Ito na, kasama natin si Ports. Yeah. Kita nyo naman mga kasamingkil, umaahon kami. Unang sipa, ahon agad. Lapitin talaga kami ng ahon. Pansin ko, kahit nung umpisa pa. Ay, lagkit. Hindi lang yon. Mas lalo kaming ahon mamaya. Dito ay papasok pa kaliwa, papasok. Diba sir? Dito sa, ayan. Ayan, diba? Salugan. Yun. <laughs> So ito na yung mga kasamingkil, ang umpisa natin ahonin dito. Banda dito sa baba ng salugan. Pataas na dito. Kung mapapansin nyo, pataas tong kalsada dito kasi paakyat na to ng Mayon volcano. Kasi yung pupunta natin is <laughs> papuntang Green Lava sa park dito sa Camalig. Ayan, makita nyo. Wait. <laughs> O yan, di ba? Ayan yung Mayon part, parte na may ulap na yun dyan. Kasi yan yung ahonin namin. Ayan si Ports umahon. Yes!
Meron pala magandang parte rin dito banda sa Salugan mga kasamingkil. Kita nyo. Yung paborito natin. Ayan. Purong mga kagubatan, makahoy. Kaya ayan, oh, sobrang lakas ng hangin. Kita nyo. Kaya kahit na umaahon tayo ng ganito, masarap sa pakiramdam. Ayan, kita nyo. Woohoo! Uy, sarap din magbike talaga. So may kadistansyahan to. Siguro mga four kilometers hanggang dun sa pupunta natin sa Green Lava. Pero mas malapit pag andito tayo sa Camalig. Ito yung unang pahinga namin after mga five hundred meters na umahon dyan. Yan. Pero tapos mahaba-haba pa yan. Siguro mga nasa three kilometer pa pataas dito. Ayan yung Bulkang Mayon. Bali dyan tayo akyat pataas. Ano sir, Forge? <laughs> Bali mga kasamingkil, ito yung gustong ruta ni Sir Forge. Well, mabubudol siya sa sarili niyang ruta. Ginusto niya to eh. <laughs> Uwi.
Ay, kita.
Bawal umuwi. Tatapusin natin ang naumpisa natin, sir. <laughs> Kita naman, di ba? Uy! Uh, grabe. Ang ganda ng view dito mga kasamingkil. <laughs> Sa kabila ng ano yan, ahon na lugar, ito pa rin talaga. Ganda ng view. Ayan na si Sir Forge, nangunguna. Nangunguna. Okay mga kasamingkil, so ito na. Ito na yung putol ng kalsada na dadaanan natin. Kasi after dito, mag-off-road na tayo. Pataas dito sa Mayon. Yan. Diba? Yan, dyan, tama, tama. Yan. Tama dyan. Sige na, sir. Ayan, off-road na tayo. Woo! Bilis ang wala. Ay, to, to. Ay, ay. Woo! Pababa na dyan eh. Dito tayo pataas na. Let's go! <laughs> Munti ka na tayong kainin ng truck ah. <laughs> Gapang barko. Gilid, gilid, gilid. Ang daming truck na dumadaan dito banda. Yung mga nagkukwari. Eh, gilid tayo. Dami.
Woo! Sakto lang kasi yung kalsada dito banda, kaya sakto lang ba sa mga truck. Go! Ooh! Nice! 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 <laughs> Yee! Ah, ang trailer ah. Ay, trailer. Nice one! Yeah. Yeah. Nice. Gayon ang view. <laughs> Yagi po. Ito mga kasamingkil yung dinadaanan ng lahar. Siguro pagka bumabaha galing Mayon dyan. Ito yung dinadaanan. Diyan tayo galing sa taas, dinaanan natin kanina. Tapos baba tayo dito. Hanggang dito. Diyan nyo naman daanan pataas dyan. Alright! Oh! Woohoo! Oh, alang ko na ba, alang ko na part na ba kita dap? Uy na ba sa baba, nahiling na. <laughs> Let's go, let's go. Nice! Woo! <laughs> Alright. Ayun. Woo! <laughs> Ayan, ang ganda ng view dito. May nagpapa-shoutout doon. <laughs> Operator. <laughs> Ganda nyo ah. Ganda ah. So, approaching na tayo ng Green Lava. Malapit na, sobrang lapit na dahil dito na yung banda sa unahan natin. Konting tiis na lang. <laughs> Nabudol natin si Forge. Good news. Good news yan. Magandang <laughs> balita. Ayun. Ay, Sir Forge, sa picture. Ayun o, Green Lava baga nakasurat. Ay, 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 ay. <laughs> Sorry. Malagkit. Oh, picture dap. Oh, picture din eh. Nice! <laughs> Nakatapos ka na sa stage one. Ah, picture. Ang cellphone mo?
<laughs> Nice! Ito na yung stage one papuntang Green Lava mga kasamingkil. Didiretso na tayo. Sir Ports, ready ka na? <laughs> Progado na si Sir. <laughs> Let's go! Na-excite na si Ports, oh. Sumunod na dun sa A T V. <laughs> Binilisan, tapos mamaya pagod. <laughs> Ano? <laughs> Di ba siya? <laughs> Malagkit talaga. Uy. Alright. Ah. Sabi. Nice.
Maramas to ka doon pa?
<laughs> Sige. Ha, naghanap ko ng mas ahon ha. <laughs> Sige pa. <laughs> Amo na yan. Last na yan. Tiwala ka.
Last time nga naman tapos.
<laughs> Last na yan, Dap. <laughs> May trust issue si Ports. <laughs> Mahirap pagka mabato eh. Pero yan, ahon na yan. Last na yan. Kasi ayan na yung mayon. Oh, yan ang maganda. View. Oh, nice. Ito na mga kasamingkil yung huling aahunin natin dito. Ito na yung last dito. Ayan na yung view ng mayon eh. Sir Ports! <laughs> Ayun pa paayaw, andito na tayo. Eh sa likod, yung view nung Legazpi, ayun yung Ligñon Hill. Kita ba? Masayang. View ng Legazpi. Nice! Tara, picture, picture. Ay, cellphone mo, picture na tayo. Okay. One, two, three. One, two, three.
Ah, wala. Ah, sir ba? <laughs> Maluluya na talaga. Forge, anong feeling na nakarating ka na dito sa Green Lava ang hinihintay mong ruta? So yun mga kasamingkil, nabudol si Forge sa kanyang sariling ruta. Pero at least di ba narating niya to? At least narating niya, di ba? Narating natin. So yun mayon, nagtatago pa rin. Ang mayon, nagkataon nagtatago hanggang ngayon. Kaya yun. So almost umabot ng siguro mga ilan ba?
Five minutes lang na biyahe.
Wow, five minutes daw. Siguro umabot tayo ng four kilometer mula dun sa, ay sobra, almost five kilometer kung galing sa sentro ng ano yan, Camalig. four kilometers lang. four kilometers lang ba? Okay. Pero yung elevation, matindi. Malapit tong ruta dito sa Camalig kumpara kung galing ka pang Legazpi, dadaan malayo eh. Kasi doon ka ba dadaan pa sa kanan. Pero pagka dito, malapit lang talaga kung from Camalig ka. Isang akyat ka lang, tapos isang off-road, tapos yun, nandun ka na. Almost isang pantay lang na pataas na gano'n. Yeah. Kaya mas okay. Downhill! <laughs> Okay yan. Woohoo! Woo! Oh! Woo! Wala ka na! <laughs> Hindi ka na magpreno! <laughs> Nagkahiwalay na kami ni Force doon sa bayan ng sa proper ng Camalig. So, so far yun mga kasamingkil ang pinaka malapit na rota kung nagbabalak kayo pumunta ng Green Lava dito banda sa may Camalig sa Salugan. Yun ang pinakamalapit na lang ruta kumpara kung galing kayo sa Legazpi. Unless galing kayo sa Legazpi, mas malapit doon, syempre. At dyan tayo nagtatapos ngayong araw mga kasamingkil. Maraming salamat. Kita-kits sa susunod. Woo!